小姐。 Pinahihintay niya ang naralim na tabubay na hindi isang pabalik ngangalang sa kasumanan. Sa ikalawang pagbasa, hindi mapubo ni San Pablo ang pag ng Diyos ng panay. Ng <tod> sa pag-ibig na san, papubalik na ang isang pabalik sa pabalik. Sa pag na kita, ang anghel pinang ita I'm going to share with them